Ito yung sabi ko sa sarili ko na uh, starting December four na magbabawas na ako talaga ng timbang since uh, in-advise sa akin ng rheumatology na magbawas nga ako ng timbang. So, kaya siguro sumasakit din ang aking uh, likod, ang aking paa dahil overweight na ako. So, first time kong um, umabot sa sixty-six to sixty-eight kilo. Okay? So, normally, ang timbang ko lagi lang talaga naglalaro sa fifty-eight to sixty. So, sixty, mabigat na ako. Pero ngayon, parang uh, ito na yung pinaka-heavy weight ko. Kapag ganito yung routine ng kinakain ko, na may maintain ko yung weight ko. Halimbawa, sixty-six. So, kinabukasan, sixty-six pa siya. So, may point something pero sixty-six pa rin. So, hindi ako bumababa ng timbang. So, I need to do something else para talaga bumaba pa yung timbang ko. Isa rin sa dahilan kung bakit gusto kong bumaba yung timbang ko ay dahil sa papasok na yung uh, Christmas holiday. So marami tayong kainan. Christmas, New Year at birthday pa ng mga pamilya natin dito sa Belgium. So sunod-sunod ang event kaya kailangan talaga may gawin na ako sa sarili ko kasi ayan ang kahinaan ko, pagkain. So titingnan din natin kung sa pamamagitan ng diet na gagawin ko ay uh, mababawasan din yung reflux acid ko, yung pain ko sa likod, at syempre pain ko sa paa. Alam naman natin na kapag ka tama lang yung timbang natin sa ating edad, sa ating taas, ay mas mabilis tayong nakakagalaw. So ako ngayon kasi nagsuffer ako, uh, itong huli kong uh, naging problema, itong lungs infection ko. So ibig sabihin, kahit sa paglalakad, mabagal pa ako. So siguro makakatulong kapag ka talagang seryoso ko ang pagda-diet ay mas, mas mabilis ako makakakilos, mas mabilis kong magagawa yung gusto ko, katulad ng pagsuswimming kasi talagang ang focus kapag ka nagsuswimming ka, cardio. So, uh, maganda rin siya sa lungs. So, yung paghinga mo, bubuti rin. So, yung naisip ko na pwede kong gawin since hindi ko naman pwedeng gawin lahat ng exercises kasi marami nga akong iniinda ngayon sa aking katawan. So, mag-intermittent fasting tayo.
So far, marami tayong mga schedule katulad ng a-attend tayo sa ganito, a-attend tayo sa ganun. So, naiisip ko na mahirap magkaroon ng uh, fixed time. Ganon din dahil uh, ang trabaho ko ay shifting. So, meron ako pang umaga, meron akong pang hapon. Iniisip ko kung ano talaga yung oras na pasok sa schedule ko. So, ito, lunch na yung kinakain ko dito. So, tira-tira lang yan. So, adobong uh, manok. Tapos, uh, meron din akong kanin. At syempre, nag-snack ako around, around two p m. So, meron akong cupcakes at meron din akong kape. So, ayan yung normal na eating habit natin. At dahil malamig ngayon, sa hapunan, gusto ko muna magsimula ako sa sabaw. So, hindi ko nararamdaman yung pagkagutom, pero yung weight ko dito ay uh, stable lang. So, I think pwede ko tong gawin kapag ka na-reach ko na yung aking goal. So, for the meantime, yung goal ko talaga ay hindi ko masabi kung magbabawas ba muna ako ng limang kilo, tapos susunod na limang kilo. Kasi napaka-ideal talaga sa akin, fifty-five kilo. Pero kapag ka nakadalawang kilo, tatlong kilo at hanggang limang kilo, masaya na talaga ako kapag yun ang mababawas sa akin. At ito, dahil uh, gusto ko nagkakaroon ako ng magandang tulog, lagi akong umiinom ng uh, peppermint tea na may chamomile, chamomile tea. So, sa mga susunod na araw, i-update ko kayo kung anong mangyayari dito sa ating uh, intermittent fasting. So, ito yung result, sixty-six point one five the following day.